Na meron kayo dun sa friendship. Yung friendship ba yun pwedeng maging mas maganda pa, mas mag-level up pa?
Friendship na pwede mag-level up. Sa tingin ko naman, opo. Huwag na tayong magiging totoo lang po. May possibilities naman talaga dahil palagi kami magkasama sa trabaho. Pero maging totoo rin po ako sa lahat ng pinagdaanan din po namin ni Francine. Ang priority po namin is yung trabaho namin. Lalo na sa panahon ngayon, trabaho namin, pamilya namin, pag-aaral, and siguro yung friendship na meron kami ni Francine, mas nag-grow siya, mas nandun na ako sa tipo na kaya ko na siyang protektahan, kaya ko na rin siyang, I mean, kaya ko nang magsalita din. Yun ang sinabi ko kanina, di ba? Huwag magsalita. Pero meron din dapat na panahon na magsalita ka at sa tamang tao na ipaglalaban mo.
Ipaglalaban mo.
So ganun yung meron akong nararamdaman para kay Francine.
Wow.
Kaya ko na siyang mas ipagtanggol ngayon, kaya ko nang mas panindigan, mas kaya ko nang tumayo. Ako na yung nasa harap ni Chin, sa likod lang siya. So, yun.
Wow, ah. Chin, ano masasabi mo doon?
Nag-melt po ata ako. <laughs> Thank you. Kasi po, best friends kami. So, it's really nice po talaga to have someone na nandyan para protektahan ka. At ganun din naman po ako sa kanya. Yun lang po. Ayaw ko lang pong pahabain eh. Kasi, sabi na lang yun. <laughs>
<laughs> Thank you.
Love team, this generation's most popular. Anong pakiramdam po at what do you think makes it work?
Most popular po. Laking bagay po nun, big word po siya. Pero para po sa akin, we really owe it to our supporters po eh. Kung hindi naman po dahil sa pagmamahal at suporta nila sa amin, hindi naman po kami makikilala din sa iba't ibang lugar at hindi naman din po maririnig ang pangalan namin as Francine at as Seth or as FranSeth kung hindi rin po dahil sa pagmamahal na meron sila para sa amin. Pero syempre po, bilang ganun nga po yung sabi niyo po na ganun kami nakikilala ngayon, nakakakaba rin po kung minsan kasi syempre may mga mas batang tumitingala sa amin. At syempre kung minsan po hindi namin maiiwasan na magkakamali kami kasi hindi naman po kami perpekto. Pero Lahat naman po ng best namin ginagawa namin kasi syempre gusto po namin magpasaya ng mga tao at gusto rin namin syempre na maganda yung mga maibibigay naming mga kilos o galaw or yung ehemplo namin lalo sa mga kabataan ngayon at sa mga mas bata sa amin. Yun po.
Okay, how about you, sir?
Yun po, sobrang pasalamat. Tama po yung sinabi ni Francine. At gusto ko lang din po isama kayo po. Dahil ito pong ginagawa niyo po, malaking tulong na po sa amin. Yung mga nakatutok niya pong cellphone, malaking tulong na po yan sa amin at sa pelikula, sa buong team, sa Regal. Sobrang na-appreciate po namin kayo at syempre sa mga nagmamahal sa amin since day one. Ayan po sila, nasa likod po sila. Ayan. Sinuportahan nila kami. Ang dami ng black screening, ang dami ng nakaschedule na pina-black screen ng mga nagmamahal sa amin ni Francine. At mahirap din siya dahil yung nga na yung mga nagmamahal sa amin, karamihan po o majority is mga kaedad lang din po namin or mas bata po sa amin. Kaya napaka-komplikado po kapag nakagawa kami ng isang maling kilos, isang maling salita, isang maling pindot, isang maling share, isang malaking like, isang maling like, isang napaka, ano ba to? Napaka-komplikado po ng aksyon namin. Pero happy kami kapag nakikita namin na ganun yung feedback sa amin ng mga tao, ganun po yung sinasabi sa amin ng mga tao. Ibig sabihin po, may nagagawa kaming maganda. At pagdating naman po sa FranSeth, alam din naman po namin na malayo pa. Kumbaga, simula pa lang po ito. Ito po ang simula namin, ang My Future You. Malayo pa. At alam po namin na kailangan pa naming patunayan. Wala po kami sa estado na uupo na lang kami at maghihintay kami ng trabaho. Hindi po. May kailangan kaming patunayan. At yun, doon kami gigil. Doon kami ganado na may mapatunayan kami. Kumbaga, parang gutom kami sa trabaho in a good way. Hindi dahil gusto namin. Basta talagang
Dedicated.
dedicated kami sa trabaho namin. Gusto namin patunayan. At ito yung simula. Yun po.
Okay, thank you.
Ang gusto kong mangyari, I wish that both of my parents are still alive.
Because they both died this month of December. It's almost more than 20 years, but syempre kung buhay pa sila, I know that magiging proud sila sa mga nagawa ko sa buhay. I wish, kung maibabalik ko lang, gusto ko sa kanila ko ito i-share.
Ayun, Seth, ikaw, anong gusto mong mangyari sa future mo? Yung specific, ha?
Gusto ko po mapagtapos ko yung mga kapatid ko ng pag-aaral. Gusto ko po na mapagawa ko na yung bahay ko kasi nabili ko na yung lote ng bahay.
Pwedeng malaman kung saan?
<laughs> Ayun, and gusto ko na masundan ng My Future You. Apo, gusto ko na... At syempre, para sa sarili ko naman, gusto ko makapagtapos ako ng pag-aaral. Gusto ko na magkaroon ako ng... <laughs> Gusto ko magkaroon ako ng, syempre, ng talagang taong magmamahal at kikilalanin ako. And sa tingin ko naman, malapit na.
Thanks, Seth. Ikaw, Francine.
Gusto kong mangyari sa future ko. Ang dami. Una po sa lahat, syempre, mabigay ko pa rin yung mga kailangan ng pamilya ko. Sila muna. After them, pwedeng ako na at gagawa ako ng sarili kong path para sa sarili kong buhay. At maybe, pwede na akong mamuhay with my future. Yun lang, simple lang naman po ang gusto ko sa future ko. Basta nabibigay ko lahat ng pangangailangan ng pamilya ko, okay na po ako dun. Yan po.
Maging seaman. Dahil yung isa sa mga tito ko ay nasa barko na ho. So parang magiging ano lang ako doon, alalay, errand boy. So kahit hindi ako makapag-college, sasampa na agad ako ng barko. So yung utak ko naka-ready na doon. Eh bigla po ako nag-audition ng PBB. So ngayon po ang naisip ko naman eh piloto. Gusto ko po magpiloto. Pero ayoko na, alam ko po sa sarili ko na baka hindi ko matutukan ang pagiging piloto. Ayoko pong mag-aral, tas sasayangin ko lang yung pang-aral ko. Gusto ko po bago ko pumasok sa eskwelahan, eh, school ang talagang nasa, kumbaga may tapalodo ko sa kabayo, alam niyo po, gano'n. Para isa lang yung nakikita ko, school lang. Eh, ngayon po medyo, kagaya po niya na, saka sa piloto po kasi, Mahirap po, wala naman pong modular eh. Kailangan po talaga pumasok ka eh. Oras po ang pagiging piloto. Kailangan pong maglaan ng oras para makuha mo yung mga lisensya ng pagiging piloto. So, sana eh makakuha ako ng panahon o makahiram ako ng panahon. Pero ngayon, hindi ko pa po, mas tututukan ko tong pelikula ko po. Mag-aaral ako, hindi pwedeng hindi ako makakagraduate. Yun po.
Ayan, thank you.
Naging fan ng MMFF nung hindi pa po ako artista. Hindi kumpleto ang Pasko namin kapag hindi kami pumupunta ng sinihan. Tapos mamimili po kami ng mga pwedeng panoorin. At kapag gusto namin yung isang palabas, ang rason ng ermat ko, bawal yan kasi argan yan, argan to. So, ay sayang. So, ang ano namin, doon kami sa mga rated G. So, parang nung nalaman ko na rated G, mas parang, ay, okay to ah. Parang lahat talaga, pamilya. Pamilya talaga. Kumbaga, yung mga nanay, syempre, yung nanay ko rin, gusto akong sumaya eh. Gusto kami sumaya eh. So, talaga sasamahan, 'di ba? Yun ang pambata, pampamilya na pelikula.
Ako po, gaya ng sabi ni Direk, good news po yun. Kasi, syempre, kami po, first film namin to together, tapos napasama sa MMFF this year, tapos for everyone pa. Talagang parang another sign na naman from him na etong pinagpaguran nyo, etong pinaglaanan nyo ng lahat ng pagod nyo, yung binuhusan nyo ng pagmamahal, pwede nyo nang ibahagi sa iba. Pwede nilang maramdaman yung love ngayong Pasko. Kasi yun naman po talaga eh, tuwing Pasko, yun ang importante para sa akin. Iba yung masaya ka lang eh. Pwedeng masaya ka lang pero may kulang sa loob mo. Kaya nung nalaman din po namin na rated G, parang ang saya kasi lahat pwede mong hilahin manood sa sinehan eh. Pwedeng kiligin kayo, umiyak, matuwa, lahat na siya. Kaya po, it's a great news, it's a great blessing.
Thank you.
Salamat po.